Simula July 17, 2024, tumaas ng 35 pesos ang sahod ng minimum wage earners sa National Capital Region o NCR. Base ito sa Wage Order Number NCR-25 at abot na sa 645 pesos ang daily minimum wage. Mabuting development ito, pero sapat na ba yung dagdag na 35 pesos? Let me explain. Noong 2023, ayon sa Philippine Statistics Authority, 13,797 pesos kada buwan ang kailangan ng karaniwang pamilyang Pilipino para lang sa pinaka-basic gaya ng pagkain. At tungkulin ng gobyerno na idetermina ang minimum wage sa bawat rehiyon base sa cost of living at para sa pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino. Ito ay ayon sa Wage Rationalization Act o RA 6727. Sa madaling salita, ang minimum wage dapat tumutugon sa pagbabago ng panahon at dapat